Pag-enhance naman sa cognitive skills na makatutulong sa development ng bata naman ang focus ng isang organisasyon. Sa pamamagitan ng cognitive skills training, pinalawak nila ang kakayahan ng mga bata na matuto at mag-explore. Panoorin po natin ito.
Mula sa paggising hanggang sa pagtulog, ang ating isipan ang nagdidikta ng ating atensyon, mga galaw at pagproseso ng mga impormasyon. Ito ang cognitive skill. Ito ay isang skill na mahalagang ma-enhance sa murang edad pa lamang, dahil isa itong pundasyon para mas magkaroon pa ng malawak na kakayahang matuto ang bawat bata. Kaya naman ito ang binibigyang tuon ng organisasyong BrainRX, isang cognitive skills training center.
Brain training is different is that we're developing and strengthening the skills needed to learn so that when we absorb more information in school, it's easier, better, and faster. So that's the main difference. It's skills building as opposed to content building.
Ilan sa mga training na binibigyan ng pansin ay ang attention, working and long-term memory, visual processing, logic and reasoning, at auditory processing. Naging patunay sa magandang training na ito ay ang kwento ng mga magulang ng ilang neurotypical at neurodivergent kids na sumailalim sa pagsasanay at nagpakita ng improvement, kung saan mas naging focus, confident, at attentive pa ang mga bata.
We've had several kids come to our center with labels. Some of them are dyslexia, some of them are ADHD, some of them are autism, and some of them don't even have labels. It's all about fun games na may structure, na may loading, and it's just like exercising your brain, stretching it, flexing it so that it can be stronger. So any age is actually appropriate, but we adjust according to what they need and what their goals are.
Iba-iba ang pag-iisip at cognitive profile ng mga tao. At sa pamamagitan ng mga makabagong intervention at mga pagsasanay ay mas mapapalawak ang kaisipan at response ng bawat isa.